Has not wasted 3 trillion pesos in ill-gotten wealth to the Filipino people. He is the last person to claim that he is anti-corruption. He has no right and moral ascendancy to lead the crusade against corruption. Dapat merong managot, hindi puro imbestigahan lang. Kawawa ang bayan, kawawa ang mga mamamayan ng Pilipino, yung mga nagtatrabaho ng patas sa buhay.
Tama! Galit kami sa kurap!
Hindi kami kumakampi sa mga magnanakaw ng politiko!
Bagsak ang mga korap, no? Tayo na lang bukas. Ang dami nila.
Tama na ang korupsyon! Palitan na dapat nasa pagbigyan naman dapat na pwede pagbigyan. Managot!
Tama na ang korupsyon. Managot ang dapat managot. Okay? Tama na ang korupsyon. Managot ang dapat managot. 1, 2, 3, go! Tama na ang korupsyon! Managot ang dapat managot!
Buhay ang kapwa niya buhay.
Oo.
Pakain sa mga buhay na yan.
One more, one more.
Take two!
1, 2, 3, go! Tama na ang korupsyon! Managot ang dapat managot! Wala pang rin. Sigaw nga.
Kuya, pa-straight na ano?
Ay, pa-straight daw.
Straight.
Dati no, isang bagsak. Dalawa tayo.
Kaya nandito na tayo mga katropa, no, sa nagaganap na malawakang pagsasama at pagtitipon ng ating mga kababayan, no, laban sa korupsyon ng ating pamahalaan. Kaya narito po tayo ngayon para makiisa sa ating mga kababayan. Hindi naman po tayo nagpunta rito upang makipag-away sa ating mga kapulisan. Yan po ay ang pinapakita lang po ng ating mga kababayan ay para iparamdam sa ating gobyerno na dapat ay itigil na yung pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kaya mga katropa, no, antabayanan po ninyo ang ating pagsubaybay dito sa nagaganap na holiday rally po dito ngayon sa, andito po kami ngayon sa Luneta.
Productivity pa. Diba?
Tol, Pan, nabilang mo ba yan, Tan? Hindi ako nagarinig
3 trillion pesos in ill-gotten wealth to the Filipino people. He is the last person to claim He is anti-corruption. He has no right and moral ascendancy to lead the crusade against corruption.